Hi guys, for today's video, pala, magmukbang tayo ng lugaw. So ayan guys, kaon kog lugaw kay gigutom. Gikan mi sa gawas. Pumunta kasi kaming SSS, tapos nag-ayos ako dun sa maternity ko kasi nung una kong punta, ang nag-reply yung SSS, sabi ano daw, magpasa daw ko ulit ng picture. Kasi hindi ako nakapasa, kaya picture kasi hindi ako nakapasa ng Mat 1 ba yun? Pag ano ka, buntis ka. Hindi ako napasa ng Mat 1. Tapos diretso na. Kaya yun, yung pagpunta ko, pinaano ako ng picture. Tapos, eh, anong nangyari, ang nahatag ko na picture, kay picturean mi ka, hawak mo ang kanang picture ni, hawak yung ano, ID. Ang ID ako na kuan sa picture, yung single pa ko ba, eh na ano, parang reject gani, eh, hindi siya pwede. Kaya nag-message ulit sa akin yung SSS na ano daw, mag-ulit ako ng pasa. Kaya yung pinasa ko ngayon, pumunta kami kanina, yung kuan na, passport na, kasi yun yung pangalan ko na doon din sa SSS.
Ano ginawa ni Ate Day?
So ayun, hindi I-re-review pa yun siguro mga 2 to 3 days mag-reply sa akin yung ano.
Isla.
Tapos pagkatapos namin doon, nanghalian kami sa Jollibee kasi nagutom ng mga bata. Tapos di grabe ang init, guys. So ayan, pagdating dito, nagpahinga saglit, tapos nagutom ulit. Oh, ayan, nagmukbang og lugaw. Yung almusal namin kanina umaga. So yun lang, guys.